Yung papunta doon, papunta yan doon sa Alaminos. Yan, papunta doon sa may San Pablo, papunta ng Laguna yan, yung part na yan. At dito, sa part na to, yan ay papunta naman ng Quezon, papunta na yan, diretso na yan, papunta ng Bicol. Hindi pa siya totally tapos, pero ang kagandahan ay kahit paano may improvement dito banday, no? Yan, yung dump truck na yan, daming alikabok. Wait, saan hanggang saan na, kuya? Legazpi. Pero hindi pa tapos. Ah, okay. Ang kasunod niyan, saan? Dito sa may
Doon na yan ang tugtong niya, doon sa may office.
Lupis na. Dito sa may parting ano, parting Candelaria, walang part diyan na
Kabila. Doon sa kabila.
sa kabila ang daan. Yon mga kaprobinsya, welcome back sa inyo. At pupunta tayo ngayon ng Quezon mga kaprobinsya. Meron tayong pupuntahan doon sa may San Antonio, Quezon, you know? At pagbalik natin mamaya mga kaprobinsya, ay dadaanan natin yung expressway dyan sa may Tiaong, Quezon, you know? Tingnan natin kung ano yung update dyan. Kasi nung last time na nag-upload tayo doon sa may malapit sa bypass road ng Alaminos ay hindi pa masyadong tapos, you know? Alam ko may kadugtong yan dyan sa may Tiaong banda para malaman na rin natin kung ano yung update. Kasi yung doon sa may Alaminos hindi pa masyadong tapos. May daan pa doon na talagang lupa pa or hindi pa talaga na-perform na kalsada. Kaya yung titingnan natin dyan mamaya, pero pag-uwi na natin ay kung ano na yung improvement dyan sa may bandang ano, Tiaong. Siguro tanghaliin na tayo dahil maaga-aga pa naman. Tama-tama lang din yon para at least medyo maliwanag yung kuha natin, you know? Kasi syempre mga kaprobinsya, you know, para malaman na rin natin kung hanggang saan na ba yung ginagawa na expressway na yan, you know. Mamaya hanggang doon pa lang sa may San Pablo. Mas maganda nga sana mga kaprobinsya eh, kung may mahaba tayong oras para masuyod natin kung saan yung pinakadulo niyan, you know, yung expressway. Kaso lang wala tayong oras na ganun ka haba dahil may trabaho din tayo. Saglit-saglit lang yung ating ginagawang pagbablog, you know. Yan. Dito na tayo mga kaprobinsya sa may malapit sa ginagawang expressway dito. At yun, dyan pala yung madadaanan natin ay tulay dyan, you know, yung parang pinaka tulay ng expressway. Ang tagal niyang ginawa dati mga kaprobinsya, siguro ilang taon din yan. Mga 2 or 3 taon din siguro ang ginawa yan dyan. Basta matagal. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko mga kaprobinsya. Medyo paos dahil may sipon at ubo ako. Matatanaw na natin mga kaprobinsya yung tulay ng expressway, no? Ayun, no?
Makikita na natin dito. Yan. Tingnan natin dito ulit. Dito. Tingnan natin dito mga kaprobinsya. Tingnan nyo. Abaka to mga kaprobinsya yun, oh. Yung nakapalibot dyan sa, yung nilagay nila dito sa parang pabundok na yan. Ayan. Ayan, oh, sa pabundok na yan. Abaka yan, pabundok. Tapos may sa taas, expressway. Tapos nilagyan nila dito ng ganito. Yan. Parang tawag niyan, net. Pero abaka yung ginamit nila, hindi sila gumamit ng lubid talaga na yung parang nylon. Ayan o, abaka. Ah. Yun mga probinsya, oh. Hubad lang tayo ng helmet. Yan. Yung papunta doon, papunta yan doon sa Alaminos. Yan, papunta doon sa may San Pablo. Papunta ng Laguna yan, yung part na yan. At dito, sa part na to, yan ay papunta naman ng Quezon. Papunta na yan, diretso na yan, papunta ng Bicol. At kung napapansin nyo dito mga probinsya, yung kanilang tulay, ay no. Ito yung palang pinaka, ano nila, pinakatulay kasi yung ilalim ay kalsada yan. Ay no, kalsada. Yan o. Kalsada. Dito, hindi pa siya totally tapos. Pero, ang kagandahan ay kahit paano may improvement dito banday, no? Yan. Ay, no? Kita niyo ba yan? Oh, dito tayo sa kabila. Ay, no? Oh, di ba? Yan yun, mga probinsya. Ay, may mga plantation ng nyug, oh. Yan. Dito yan sa may Tiaong Quezon, mga kaprobinsya. Yung part na to. At dito sa tingin ko, mukhang ito yung tinatrabaho nila. Kasi ayun, oh, may mga dump truck, may mga nagtatrabaho. Ayun, oh. May mga backhoe. Yan. Ayun, oh, tingnan natin. Yan. Alikabok.
Ayan yung dump truck mga kaprobinsya. Yan, diretso yan. Doon siguro yan papunta. Yan, yung dump truck na yan. Ah, daming alikabok. Yan, hindi ko sure. Tingnan natin kung saan siya liliko. You know? Kung saan ba ang kasunod niyang bayan. Ayan, dump truck. Oh, yan. Ayan sila kuya. Yan, oh. Oh, yan. Dadalhin niyang lupa na yan. Hindi ko sure kung itatambak yan o itatapon. At siguro nandun pa sila banda nagtatrabaho, you know, dun sa part na yon. Yan. Ayan mga kaprobinsya. Tatanong tayo kay kuya kasi nagtatracking sila kuya kung hanggang saan na ba ang gawa niyang expressway. Hanggang saan na kuya?
Yes,
Legazpi. Pero hindi pa tapos. Ah, okay. Kasi alam nila kuya yan, gawa nga ng nasa tracking sila. Ang kasunod niyan saan? Dito sa may
doon na yan ang pagtugtong niya, doon sa may office.
Lupis na. Dito sa may parting ano, parting Candelaria, walang part diyan na
Kabila. Doon sa kabila niya.
sa kabila ang daan. Hindi pala natin mapupuntahan. <laughs> Hindi madadaanan dito sa kalsada.
Okay. Madaanan mo lang dito, at doon ka na sa
Lupis na mismo. Ah, okay.
kasi nandito yung mga pagkilas nila.
Ah, ganon. Pero may ano yan, confirm yan, meron na yan doon sa Legazpi, yung expressway.
Meron na.
Okay, ano pangalan mo kuya? Dundun? Ah, taga saan ka kuya? Bate, Bisaya, para tayo. <laughs> Mga kaprobinsya, no? Ang sabi ni kuya sa atin, ang lusot daw niyan, nasa Legazpi na daw ang dulo niyan, you know? Hanggang Legazpi daw yan. At sa pagkakasabi ni kuya, ay hindi pa nga rin daw tapos. Ganyan din, pero nasa Legazpi na. Ang problema lang natin dito, kasi hindi natin dito madadaanan dito sa Candelaria. Hindi daw alam ni kuya kung lusot ba yung expressway na yan, kung madadaanan ba natin dito sa ano, Candelaria yan. Kasi ang sabi niya, madadaanan mo daw yan doon na sa may Lopez. Doon daw siya, doon daw yan sa kabila dumaan. Sabi ni kuya. Ay, hindi ko lang alam kung nagawa na ba doon sa ibang bayan. Pero dito hanggang dyan yan, oh. Yan, oh. Hanggang dyan pa lang. Hindi natin masabi kung abot na ba siya doon sa kabila. Hindi ko pa lang sigurado kung anong bayan pa yung medyo tapos-tapos na, you know. Yan. At yun mga kaprobinsya. Yun yung update dito.